Yan mga idol, oh. Dito sa ilalim ng kahoy mga idol. Parang ganun malalaki nila, malaki-laki yung isa mga idol. Malaki-laki din to mga idol. Yan o, yun. Mm. Sus. Yung ay apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unsi. Ginataang ayama. Nani. Ayun. Mga idol. Isang magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Yan. Andito ako ulit ngayon sa ano mga idol. Sa dagat kasi hahanap na naman po tayo ng pang-ulam mga idol. Pali kasama ko si Nini. Si Nini mga idol. Subukan namin ngayon kasi nung last na punta natin, nakadami tayo ng alimango. Sana swertihin mga idol. Bali yung alimango pala na nahuli ko yung tatlong malalaki na ibinta ko po. Naibinta ko ng four hundred. Ngayon sana makadami tayo ngayon mga idol. At swertihin ba? Sana malinaw. Ito ako ngayon sa bakbakan mga idol. Subukan natin. Ano, yung tubig mga idol. Pati dala ko yung container. Oh. Pi. Si Nini mga idol. Nini. Dala tayo ng pangtali. Baka mayroong alimango ba? Yun, hanap tayo mga idol ah. Sana swertihin. Tabi-tabi po. Kuha lang kami ng pangulam. Tabi. Yun mga idol. Unang, unang huli mga idol. Good size na rin to mga idol. Pangulam na rin to. Ano? Yan mga idol. Isa lang pansipit niya. Pinas. Wala akong wala akong idol. Ayun pa mga idol. Ayun pa. Ayun. Wala ulit pansipit mga idol. Agoy. Grabe. Magkatabi lang mga idol. Ayan mga idol.
Medyo malaki-laki ito kaysa kanina mga idol. Ayun, ayun. Okay. Dalawa na agad. Dalawa na agad mga idol. Diyan lang yung una oh. Kaswerte talaga. Napakaswerte. Dalawa agad mga idol. Sa isang spot lang. Ayan. Hanap tayo. Ayun, diyan mga idol. Pwede na isuwa mga idol. Pang ulam ba? Sa kabila mga idol. Wala dito. Yan, pinana ko na lang mga idol. Baka kasi makawala mga idol eh. Dami na natin alimango mga idol. Iwasan yung mga alimango ngayon. Hindi na sila malalaki mga idol. Pero pwede na rin siyang ano ba, pang ulam. Sarap sa ulam mga idol. Sarap sa yung mga malalaki. Tabi po. Tabi. Nasa ano sila? Nasa gilid-gilid. Salukuyan ba ako naghahanap mga idol? Malinaw sana. Parang walang alimango. Ito. Pwede mga tilapia mga idol.
Yan, mamaya lang po ulit mga idol ha. Kung sakali may makita na ako. Ayun mga idol. Meron tayo na ispatan dito mga idol. Pwede na ano, pwede pang ulam. Yan mga idol. Alimango ulit. Oh, wala pa tayong huling isda mga idol. Panay alimango. Ayun o. Yung size niya mga idol. Ang ano, ang ulam size. Dami-dami na din mga idol. Puro alimango. Hindi talaga ako nakasalubong ng pambenta ba. Pero salamat pa rin tayo mga idol kasi meron pa rin tayo nakuha ba. Hindi lang ma gaano malalaki. Pero ano na rin siya. Hindi na rin pang ulam namin ba. Napakalinaw sana mga idol. Nini andun sa gilid. Yan, bali lumipat po ako mga idol. Kasi doon sa pinuntahan ko kanina, meron din ng ilaw mga idol, nagkasalubong kami ba. Dito tayo mga idol, kawala dito. Malaki pa naman yung dagat eh. Sayang mga idol. Oh. Ay huli na po tayo mga idol. Mga ano, pito, ay walo na ito mga idol. Mga alimango ba? Hindi nga lang malalaki. Dalawa lang yung malalaki mga idol. Subok tayo dito. Sana sana swertihin. Tabi po. Si Nini oh. Tabi. Akong pangulam.
Hanap po tayo mga idol ha. Grabe mga idol, wala talaga ako nakita mga idol. Maski isang isda mga idol. Ang galing ba? Subukan natin sa kabila mga idol. Ay, nini oh. Sana makakita tayo mga idol, madagdagan to. Malaki pa yung ano, yung high tide. Tuloy natin dyan sa kabila mga idol. Pag wala, uwi na tayo. Ni, ni gani. Yan mga idol, oh. Dito sa ilalim ng kahoy mga idol. Ah. Yan. Yan mga idol. Ang ulam size. Parang ganito kalalaki lang yung alimango ngayon mga idol. Hindi nagpapakita ba? Ah. Naku. Putol. Putol yung pansipit. Yan. Ito eh. Nanguhit. Yayariin pa yung ano ko. Ayan. Ang ulam size mga idol. Kinain mga idol. At least meron ba? Hindi tayo nabukya. Paboritong paborito pa naman ni Mike itong mga ganito mga idol. Ayun pa isa mga idol. Ayun, malaki-laki ito mga idol. Ayun. Ayun pa. Yan mga idol, malaki-laki yung isa mga idol. Ayan. Ayan mga idol ah. Ito yung ano, medyo malaki-laki. Ay, luno mga idol. Ay, hindi. Uy, luno nga. Luno siya mga idol. Ah, ayan o. Katabi lang mga idol. Kaya makagatan dyan ha. Dami mga idol, puro alimango.
Kagatan na, bata, putol na nga mga idol. Ulam na talaga yung labas niya. Ay, naku, okay. Untog pa. Dito lang mga idol. Nandito sa suba. Ito. Yung bunganga ng fish pan ba? Nagkumo mga idol. Yan, tayo nagkumo mga idol. Agoy, ang agat pa. Tatlo. Agoy, ang agat pa. Nalali ko yung nakumo sa ano, sa kamay ko. Nagkagatan sila eh. Ang dami na mga idol. Tatlo lang yung ano, medyo malaki-laki ba. Iba mga idol. Pang ulam size talaga. Pero dinala ko yan kasi yung ulam naman namin yan mga idol. Hindi, hindi kami makabili ng ulam ba kinabukasan. Yan, hanap po ulit tayo. Sana makakita tayo ng malaki. Pambinta ba? Yan. May naspatan na naman tayo mga idol. Ayan, ang laki mga idol. Grabe yung mga alimango talaga dito mga idol. Secure natin kasi pambinta ba. Medyo ano nga lang siya mga idol. Yung malabo yung tubig ba. Ah, yun. Yali. Huli siya mga idol. Yan. Okay. Ah, malaki na rin mga idol. Sa butas lang siya mga idol. Sikutin muna natin to. Yun mga idol. Malaki-laki din to mga idol. Yan o. Yun. Limango. Ayan. Ayun. Nahirapan siyang mag-ano mga idol. Nahirapan siyang gumapang kasi maraming tuod ba. Naku. Putol. Putulin mo na lang yung kabila. Ayan. Dalawa mga idol. Putol yung ano. Dalawang pansipit. No, limango. Grabe, limango natin mga idol.
Swerte. Kaswerte talaga natin. Hmm? Mas madami pa ngayon mga idol kasi ano nakaraang gabi ba? Kagabi. Kasi kagabi, anim lang. Pero mas lamang yun mga idol kasi medyo malalaki yun. Ito, ang ulam size talaga. Mga idol. Swerte. Ayan mga idol, bali andito po ako sa bahay. Uwi na po ako kasi grabe. Lumakas na yung hangin mga idol ba. Tsaka ano na rin, marami talaga ng ilaw mga idol. Hindi lang pala ako yung nagbabaka sakali na maghanap ng <laughs> pang-ulam ba. Marami din po mga idol kasi malaking tulong din po talaga mga idol, lalo na sa amin dito ba. Kagaya nga nito mga idol, yung pag may malaki yung dagat tapos hibas, napakalaking tulong po niyan mga idol. Kasi pag malaki yung dagat kagaya nito mga idol, naka ano tayo. Siguro yung dun sa kabila, yung una, dalawang tao, tapos lumipat ako mga idol, hindi na ako tumuloy. Kasi meron na naman, tatlo. Pero nakabinas po tayo mga idol kasi nakadami tayo yung mga idol. Mm, sus. Yung ayaman natin mga idol. Ito, malalaki siya mga idol. Yan, isa. Ito, kinuha ko na ito mga idol kasi pangulam naman ito mga idol eh. Dalawa. Tatlo. Nagkumpit ako. <laughs> Surbol kasi yung paak nito mga idol. Apat. Akyat ha. Akyat. Dami-dami siya mga idol eh. Yan. Lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unsi. Kasama yung mga ano mga idol, hindi kalakihan talaga. Pero dinala ko na rin yan mga idol kasi iulam namin ba. Pero yung mga maliliit talaga na ano pa mga idol, hindi ko na lang kinuha. Madami ako nakita mga idol. Kanyang size lang talaga. Tigo one hundred grams ba. Unsi. Labing isang piraso na ayama mga idol. Yan o. Sus, nalanggit mga idol. Jackpot na naman mga idol. Wala tayong pambinta ngayon. Banhaw, yan lang. Apat yung mga ano mga idol. three hundred, three hundred grams. Sobra siguro to mga idol. Ito. Tsaka itong isa, tigo one hundred grams na yun mga idol. Tapos may tatlo din akong dakubo. Hindi pa naman kakain si Maika ng ganito mga idol. Ha? Allergic si Maika ng mga ganitong ayama mga idol.
Lutuin namin itong iba ngayon mga idol. Ay di, bukas na lang siguro mga idol. Sa ano ba, sa part two natin. Gagataan natin. Magagata naman tayo ng ano mga idol, ng alimango. Kasi nung kagabi, yung ginawa kong luto, adobo. Yan, buenas pa rin tayo mga idol. Kagabi, anim, walo sana, dalawa yung hindi nahuli. Pero mas malalaki yun mga idol kasi nakabenta po ako ng ano, ng dalaw, tatlo. Nakabenta ako tatlo mga idol na nabenta ko four hundred. Tapos yun na nga, yung tatlo din, nilu, inulam ko. Kasing laki lang din ng ganito mga idol yung mga inulam ko nung kagabi. Yan. Bali, kita kasi po siguro mga idol ha. Sa pagluluto natin, maggagata tayo bukas mga idol, yung lalagyan ng mga gulay ba. Kasi hindi na rin ako nakakain ng ginataan. Basta nakalabing isa po tayo ng ayama mga idol. Yan. Tat tatlong dakumo. Grabe. Sus, kung malalaki lang sana to mga idol, napakalaking pera na nito. Kung tig ano to ba, tig kakalating kilo yung bawat isa. Sus, tiba-tiba na sana sa ano to mga idol, pambenta. Pero hindi naman siya masasayang mga idol kasi iulam naman po namin. Matagal-tagal na dito ang ano, pangulam namin mga idol. Yan. Yan, balik kita na po ulit mga idol ha, sa ating part two. Lutuin natin to ang ating nahuli ngayon. Ginataang ayama. Sa agahan na siguro mga idol kasi bukas ko lulutuin ba. Yan, kita-kits po ulit sa part two nitong video natin mga idol. Tsaka mag-shoutout po tayo doon mga idol. Buenas pa rin yung lakad namin ni Nini. <laughs> Swertihon talaga si Nini mga idol. Kasi yung last na sama rin. Ay, hindi nakasama pala yung last si Nini mga idol. Kanina, kagab kanina lang. Pero win na si Nini <laughs> kasi nakaunsi. Nakaunsi si Nini mga idol. Yan, hanggang dito lang po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. At kita-kits lang po sa part two ng ating video mga idol ha. Bukas. Yan, kita-kits po mga idol.